Sa pinakamasalimuot na bahagi ng aklat ng Revelation, may isang tunog na hindi mo pwedeng balewalain. Ito ang tunog na wawasak o pupulbos sa sangkatauhan. Sa katunayan ito na ang tunog ng huling bilang ng Diyos para sa mundo, pitong trumpeta, pitong anghel, at bawat paghihip nila ay tanda ng isang hakbang patungo sa paghuhukom na darating. Nakahanay ang pitong anghel, hawak ang kanilang trumpeta, parang naghihintay ng utos sa pinakamalaking digmaan sa kasaysayan. Pero ang laban na ito ay hindi laban ng tao. Ito ay paghahatol ng Diyos sa isang mundong matagal nang tumalikod sa Kanya. Sa video na ito ibabahagi ko sa inyo ang pitong biblical warning na ipinangakong magaganap sa mga huling araw. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like ang video na ito. Malaking bagay na ito para sa aming mga content creator. Maraming salamat at ngayon simulan na natin. First Trumpet. Sa aklat ng pahayag may sandaling nakakabingi ang katahimikan. Kapag binuksan ang ikapitong selyo, tumigil ang langit ng kalahating oras, isang tahimik na hudyat na may paparating na paghatol. At mula sa katahimikang iyon gumalaw ang unang anghel. Tumayo siya at hinipan ng unang trumpeta. At biglang bumagsak mula sa langit ang yelong may halong apoy at dugo. Tumama ito sa lupa at sa isang iglap nasunog ang isang katlo ng mundo. One-third ng mga puno na simbolo ng tibay at buhay nawala. At lahat ng luntiang damo natupok hanggang sa wala nang natira. Doon nagsimula ang paghatol, ang kalikasan ng unang tinamaan. Hindi tao, hindi lungsod, hindi kaharian, kundi ang mismong nilikha ng Diyos sa unang araw. Ang lupa, halaman at buhay na dapat sana'y inalagaan ng sangkatauhan. Pero ngayon iyon mismo ang nasusunog. Hindi ito unang beses na gumamit ang Diyos ng apoy at yelo bilang babala. Sa panahon ni Moses, bumagsak ang apoy at yelo sa Egypt dahil sa pride ni Pharaoh. Sa Sodom at Gomorrah naman, nagpaulan ng Diyos ng apoy at asupre. At ayon kay Propeta Ezekiel, ibubuhos ng Diyos ang apoy at yelo laban sa mga kaaway ng kanyang bayan. Pero ngayong unang trumpeta, hindi na isang bansa, hindi na isang lungsod, buong mundo na. Bakit ang lupa ang pinarusahan? Dahil ang mundong dapat nating inalagaan ay ginawa nating Diyos-Diyosan. Ginawa nating negosyo ang kalikasan. Winawasak natin ang gubat, dagat at lupa ng walang paggalang. Pinalitan natin ang pagsamba sa lumikha ng pagsamba sa sarili. Para sa maraming Kristiyanong iskolar, hindi pa rin ito ang final judgment. Hindi pa total destruction, one-third lang. Dahil ito ay babala, hindi pa huling hatol. Isang malakas na alarma para sa sangkatauhan. Literal ba ito o simbolo? May naniniwala na literal itong apoy, yelo at pagkasunog ng vegetation. May iba namang nakikitang senyales ito ng nuclear weapons, environmental collapse, massive wildfires, ecosystem destruction. Pero kahit alinman ang interpretasyon, iisa ang mensahe. Yayanigin ng Diyos ang mundo, dahil tinalikuran ng mundo ang Diyos. At habang nasusunog ang mga kagubatan, bumabagsak ang ekonomiya, nagkakagulo ang mga tao at lumilipat ang mga bansa dahil sa sakuna. Marami ang mapapatingala sa langit nanginginig dahil alam nilang nagsimula na ang paghatol. Second trumpet. Pagkatapos tamaan ng lupa sa unang trumpeta, ang susunod na paghuhukom ay tumama naman sa mga dagat. Muling umusad ang isa pang anghel at umalingawngaw ang ikalawang trumpeta sa langit. At ayon sa aklat ng Revelation, may bumagsak mula sa itaas. Isang bagay na parang napakalaking bundok na nagliliyab diretso sa karagatan. At nang lumubog ito, isang ikatlo ng dagat ang naging parang dugo. Nalason ng tubig, namatay ang napakaraming nilalang sa ilalim ng dagat at one-third ng lahat ng barko ang nawasak. Hindi ito ordinaryong pagsabog, hindi rin ito bulkan. Ito'y isang napakalaking naglalagablab na mas na parang hinulog mismo ng langit. At sa pagbagsak nito, nagdilim ang dagat at naging kulay dugo. Hindi ito simbolo, tunay ito. Dahil dito, halos one-third ng buhay sa karagatan ang tuluyang nawala. At kapag namatay ang dagat, hindi lang ekosistem ang bumabagsak, pati ekonomiya, pangingisda, kalakalan at seguridad ng mga bansa. Lahat sabay-sabay naguguho. Sinabi rin ni Jesus na darating ang panahon na ang mga bansa ay malilito at matatakot dahil sa pag-uugong at pag-aalon ng dagat. Ito ang nakikita natin dito. Pero ano ba ang naglalagablab na bundok na ito? Maraming nagpapaliwanag. Meteorite, isang higanting bato mula sa kalawakan na babagsak sa dagat, magdudulot ng malalaking tsunami at pagkawasak ng mga pantalan at shipping routes. Super weapon o explosion, malalakas na armas na kayang pumatay ng mga isda, sirain ang dagat at lumubog ang mga barko. Symbolic judgment, paalala ng ginawa ni Moses nang gawing dugo ang Nile sa Egypt. Pero ngayon buong mundo ang tatamaan. Pero kahit anong paliwanag, iisa ang mensahe. Hinahayaan ng Diyos ang isang bahagi ng mundo na tamaan para gisingin ang lahat. Hindi niya giniba ang buong dagat, one-third lang. Isang malinaw na babala, gumising kayo habang may oras pa. At kung titingnan natin ang mundo ngayon, hindi imposible ang ganitong kapahamakan. Nasira na natin ang mga dagat, plastic at basura, oil spills, sobrang pangingisda, polusyon sa industriya. At dahil dito parang sumisigaw na ang karagatan ng paghihiganti. Kapag gumuho ang dagat, titigil ang kalakalan, mawawala ang supply, lulubog ang mga baybayin at yayanig ang buong ekonomiya ng mundo. At kahit ganoon, maraming tao ang pipiliing magmatigas at hindi pa rin tatalikod sa kasalanan. Ang tunog ng ikalawang trumpeta ay hindi paghihiganti. Ito ay katarungan at isang huling babala. At kapag hindi tayo nakinig sa salita ng Diyos, mapipilitan tayong makinig sa kanyang paghuhukom.
Third trumpet. Pagkatapos tamaan ng lupa at dagat, hindi pa doon nagtatapos ang paghuhukom. Tahimik pa ring nakahanda ang mga anghel, hawak ang trumpeta, naghihintay sa utos ng Diyos. At dahan-dahang umaangat ang ikatlong anghel. Pag-ihip niya ng trumpeta, may bumagsak mula sa langit, isang napakaliwanag na parang nagliliyab na bituin. Ayon sa Revelation, a great star, blazing like a torch, fell from the sky on a third of the rivers and on the springs of water. The name of the star is Wormwood. Ang pangalang Wormwood ay nangangahulugang kapaitan. At sa pagbagsak nito, hindi dagat ang tinamaan, hindi bundok, hindi mga lungsod, kundi tubig inumin. Ang mga ilog, bukal at balon na nagsusuporta sa buhay ng bawat bayan, bawat pamilya, bawat tao. Mas malapit ang bitbit na hatol kung ang dagat ay parang malayo, ang tubig inumin ay personal. Ito ang iniinom natin araw-araw. Ito ang nagdidilig sa pananim, nagpapainom sa hayop at nagpapanatili ng buhay sa bawat isa sa atin. Kaya nang tamaan ito ng bituin, naging lason ng tubig. Naging sobrang mapait at ayon sa salita ng Diyos, maraming namatay sa pag-inom nito. Ito na ang paghuhukom na mismong katawan ng tao ang tinatamaan. Ano ang bituin na ito? Maraming interpretasyon ng mga iskolar, literal na astronomical event tulad ng isang comet o asteroid na bumagsak at naglabas ng chemical o radiation na kumalat sa mga ilog at bukal. Man-made disaster kagaya ng toxic waste, chemical o industrial pollutants na unti-unting pumapatay sa mga lawa at ilog sa buong mundo. Spiritual sign, isang simbolo ng pagkabulok ng katotohanan, pagkalason ng moralidad at paghiwalay ng tao sa tunay na Diyos. Pero kahit iba-iba ang interpretasyon, iisa ang mensahe. Ang paghuhukom ay tumatama na sa mismong pinanggagalingan ng buhay. Wormwood sa Lumang Tipan. Sa Lumang Tipan, ang wormwood ay malinaw na simbolo ng kaparusahan. Ayon sa Diyos, I will feed them wormwood and give them poisoned water to drink. Ito ang parusa sa mga taong sadyang tumalikod sa Kanya at piniling maging masama. Ngayon sa Revelation, hindi lang isang bansa, kundi ang buong mundo ang umiinom ng kapaitang ito. Hinula ang problema na ng henerasyon natin. Makikita na natin ngayon ang senyales nito. Maraming ilog ang puno ng kemikal. May mga lawa na hindi na pwedeng pagkuhanan ng tubig. Ang mga underground water system ay nauubos. At milyon-milyon ang namamatay bawat taon dahil sa maruming tubig. Kaya hindi nakapagtataka na ang ikatlong trumpeta ay nakatuon sa tubig. Kung ano ang dapat ay nagbibigay buhay, pero ginagawa ng tao na lason. Hindi lang pisikal na tubig, pati espiritual. Sa Biblia, ang tubig ay simbolo din ng katotohanan at salita ng Diyos. Sinabi ni Jesus, "Whoever drinks of the water I give will never thirst again." Pero sa panahon natin, mas pinipili ng mundo ang polluted water. Maling aral, kasinungalingan, ideolohiyang nakakasira sa moralidad at mga idolong gawa-gawa lang ng tao. Kaya hinahayaan ng Diyos na makita natin ang resulta ng mga tubig na pinili natin. Kapaitan, pagkalason at pagkawasak. Pero pansinin ito, hindi pa buong mundo tulad ng unang dalawang trumpeta, one-third pa rin ang apektado.
Ibig sabihin, may pagkakataon pa, may panahon pa para magsisi, may oras pa para bumalik sa Diyos. Ngunit habang tumatanda ang mundo, paigting pa ng paigting ang kapaitan ng wormwood, parehong sa tubig at sa puso ng tao. Fourth trumpet. Ang unang tatlong trumpeta ay tumama sa lupa, dagat at inumin ng tao. Pero hindi pa tapos ang paghuhukom, tahimik pa rin ang mundo, wala pa rin gising. At sa harap ng lahat tumatapik ang susunod na anghel. Handa nang tumunog ang ikaapat na trumpeta. At nang ihipan ito, may nangyari na hindi pa naranasan ng tao mula nang likhain ang mundo. Ang langit mismo ang tinamaan. Biglang humina ang liwanag ng araw, parang kinuha ang one-third ng kanyang ningning. Ang init nitong nagbibigay buhay ay lumamig. Ang buwan ay halos hindi na makita. At ang mga bituin sa gabi ay unti-unting nawawala ang kinang. Maging ang araw at gabi, nabawasan ng one-third ng liwanag. Parang pinahina ang orasan ng mundo. Hindi na ito tungkol sa lupa o tubig. Ang mismong takbo ng panahon ang ginulo. Nag-iba ang klima, nabaligtad ang mga panahon, nalito ang mga taniman, nalito ang katawan ng tao at ang buong mundo ay nalugmok sa takot dahil pati ang mga bagay na palaging nandoon, araw, buwan at bituin, biglang hindi na maaasahan. Mula pa sa Genesis, itinakda ng Diyos ang mga bituin upang magsilbing palatandaan ng panahon bilang gabay sa araw, buwan at taon. Ngayon ang mga palatandaang iyon ay parang binura. Ang dating simbolo ng kaayusan, naging simbolo ng kaguluhan. Hindi ito unang beses na dumilim ang mundo bilang tanda ng paghuhukom. Noong panahon ni Moses, naging sobrang dilim sa Egypt sa loob ng tatlong araw. Walang makagalaw, walang makakita. At nang ipako si Kristo sa krus, mula sixth hour hanggang ninth hour, bumalot ang kadiliman sa buong lupain. Sa Biblia, ang dilim ay palatandaan ng hatol, pero isa rin itong larawan ng pag-abandona. Parang pinahihintulutan ng Diyos na maranasan ng mundo ang bigat ng sarili nitong kasalanan. At habang nakatitig si John sa dilim, may lumitaw sa taas, isang agila na lumilipad sa kalangitan. At mula sa kanyang tinig ay dumagundong ang mga salitang nakakatindig balahibo, kahabag-habag, kahabag-habag, kahabag-habag sa mga nakatira sa lupa. Hindi ito basta inuulit lang. Ito'y babala na mas matindi pa ang darating. Kung ang unang apat na trumpeta ay tumama sa kalikasan, ang susunod ay tatama mismo sa sangkatauhan. Doon pa lang makikilala kung sino ang nakatingin lang sa siyensya at kung sino ang may mata na nakakakita sa espiritual. May magsasabi na eklipse ito o alikabok sa atmosfera o kakaibang galaw ng araw. Pero ang nakakaunawa ay alam kung ano ang nangyayari. Ang may lalang ay binibilang na ang oras. At sa halip na humingi ng liwanag, sa halip na lumapit sa Diyos, mas pipiliin pa rin ng maraming tao ang dilim. Matagal na itong sinabi ni Amos, bakit ninyo hinahanap ang araw ng Panginoon? Ito'y kadiliman, hindi liwanag. Hindi winawasak ng ikaapat na trumpeta ang mundo, pero ginugulo nito ang direksyon ng tao. At kapag nawala ang liwanag, nawawala rin ang daan.
Fifth trumpet, tahimik na ang langit, ang lupa sugatan, ang dagat lason, at ang hangin puno na ng amoy ng paghuhukom. Habang hindi pa rin makapaniwala ang mundo sa lahat ng nangyari, humakbang ang ikalimang anghel. Itinaas niya ang trumpeta at sa pagtunog nito, may nabuksang pintong hindi dapat nabuksan kailanman. At nakita ko ang isang bituing nahulog mula sa langit patungo sa lupa at ibinigay sa kanya ang susi ng hukay ng walang hanggang kalaliman. Pero ang bituin na ito, hindi ito planeta o bato sa langit. Sa Bible, madalas ginagamit ang bituin bilang simbolo ng mga nilalang espiritual, mga anghel. Kaya tulad ng sinabi ni Jesus, nakita ko si Satanas na nahulog mula sa langit na parang kidlat. Isa rin itong nalaglag na anghel may bitbit na susi, ang susi ng abis, ang pinakamalalim na lugar ng espiritual na parusa. At nang buksan niya yon, sumirit ang napakakapal na usok, parang usok ng isang napakalaking pugon. Lumabo ang araw, naitim ang langit, hindi na ito ordinaryong dilim. Ito'y dilim na may laman, espiritual, mabigat, nakakatakot, pero hindi iyon ang pinakamatindi. Mula sa usok, may lumabas. Hindi normal na tipaklong, hindi peste, hindi hayop, mga nilalang na may kapangyarihang parang alakdan. Kaya nilang manakit, manunso ng sakit na halos hindi kakayanin ng tao. At may malinaw silang utos. Hindi nila pwedeng sirain ng halaman. Hindi nila pwedeng salakayin ng mga puno. Tao lang ang target nila. At hindi lahat ng tao, maliban sa mga walang tatak ng Diyos sa kanilang noo. Para sa loob ng limang buwan, pawang paghihirap ang mararanasan ng sangkatauhan. Hindi sila papatayin ng mga nilalang na ito. Mas malala pa, pahirapan lang. At dahil sa tindi ng sakit at takot, hahanapin ng mga tao ang kamatayan. Gugustuhin nilang mamatay, pero hindi sila mamamatay. Iiwas mismo sa kanila ang kamatayan. Ibinigay ni Apostol Juan ang kabuuang itsura ng mga nilalang na ito at ang larawan ay mas masahol pa sa anumang nakita sa pelikula o alamat, para silang kabayo na handang sumabak sa digmaan. May parang gintong korona sa ulo, simbolo ng kapangyarihan. Mukha nilang parang tao na may talino at intensyon. Balahibo nila ay parang buhok ng babae, mahaba at gumagalaw. Ang ngipin nila ay parang ngipin ng leon, matutulis at mapangasab. Nakasusuot sila ng bakal na baluti, matigas at hindi matatalo ng normal na sandata. At sa paglipad nila, parang dagundong ng libo-libong kabayo at karwaheng sumasalubong sa digmaan. Hindi sila bahagi ng normal na nilikha ng Diyos. Hindi sila galing sa lupa, hindi rin mula sa langit, galing sila sa abis. At lahat sila ay may iisang pinuno, isang hari, hindi tao, hindi hayop, isang espiritual na nilalang na may pamagat. Abaddon sa Hebrew, ibig sabihin pagkawasak. Apollyon sa Greek, ibig sabihin ang maninira. Hindi malinaw kung siya ba ay demonyo, isang mataas na ranggong fallen angel o si Satanas mismo.
Pero isang bagay ang alam natin, siya ang Angel of the Abyss, ang tagapaghatid ng pagkawasak, at kumikilos siya sa loob pa rin ng pahintulot ng Diyos. Kahit may pahirap, may kontrol pa rin. Hindi ito kaguluhan, ito'y hukom na sinukat at nilimitahan. At ng mga panahong iyon, ang natitirang ligtas lang ay ang mga may tatak ng Diyos, ang mga tunay na sa Kanya. Sixth Trumpet, digmaan, kamatayan at ang malaking pagtutuos. Habang bukas pa ang hukay ng walang hanggang kaparusahan at ang usok nito ay patuloy na bumabalot sa mundo, nananatiling matigas ang puso ng sangkatauhan. Limang trumpeta na ang tumunog, dumugo ang lupa, umaraw ang dagat, nagdilim ang langit at bumukas ang bangin ng impyerno. Ngunit hindi pa rin bumabalik ang tao sa kanyang maylalang. At ngayon, tumunog ang ika-anim na trumpeta. Narinig ni Juan ang tinig mula sa apat na sungay ng gintong altar na nasa harapan ng Diyos. Isang utos ang ibinulong sa anghel na hawak ang trumpeta. Palayain mo ang apat na anghel na nakagapos sa malaking ilog Euphrates. Hindi ito utos mula sa lupa, hindi ito galing sa tao. Ito mismo ay nagmula sa gintong altar, ang lugar kung saan dati tumataas ang usok ng insenso, kasama ang mga panalangin ng mga anak ng Diyos. Dito mismo nagmula ang hatol na magpapayanig sa buong mundo. Sa libu-libong taon, apat na nilalang ang nakagapos sa Euphrates. Mga nahulog na anghel, mga espiritong hindi dapat makawala. Ngunit ngayon dumating na ang oras na itinakda sa kanila. Isang oras, isang araw, isang buwan, isang taon. Eksaktong sandali na bago palikhain ang mundo ay nakatakda na. At nang sila'y palayain, nagsimula ang panginginig ng sangkatauhan. Ang apat na anghel sila ang nasa silangan sa ilog Euphrates, hangganan ng lupang ipinangako sa Israel. Sa lugar ding iyon sumulpot noon ang mga makapangyarihang bansang umapi sa bayan ng Diyos. Ang Assyria, ang Babylon, ang Persya. At ayon kay Propetang Zechariah, dito rin magmumula ang huling malaking tunggalian. Nang makawala ang apat na anghel na ito, sinimulan nila ang pagpatay sa one-third ng sangkatauhan. Hindi aksidente ang bilang. Hindi ito random na kawalan ng kontrol. Ito ay sukat, plano at hatol na matagal nang nakaukit sa kalangitan. Ang hukbong hindi kayang bilangin at nakita ni Juan ang isang hukbong nakaalpas, two hundred million na mangangabayo. Sa panahon ni Juan, imposible ang numerong iyon. Mas marami pa kaysa pinagsamang sundalo ng lahat ng digmaan sa kasaysayan. Human army ba ito? Demonic army? O pagsasanib ng dalawa? Hindi sinagot ng teksto. Pero malinaw ang nakita niya. Ang mga kabayo ay may mga ulo na parang leon. Sa kanilang bibig lumalabas ang apoy, usok at asupre. Ang mga nakasakay ay may baluting kulay fiery red, sapphire blue at sulfur yellow, mga kulay ng apoy, ng langit at ng kamatayan. Ang mga elementong ito, apoy, usok at asupre, ay siya ring ibinagsak ng Diyos sa Sodom at Gomora. Ngayon ito ang pumapatay sa one-third ng buong mundo. Digmaan, apocalypse, walang kaparis na pagkawasak.
Maraming teologong Kristiyano ang naniniwalang literal itong mangyayari. Isang pandaigdigang digmaan, posibleng nuclear war, posibleng galing sa rehiyon ng Euphrates, Iraq, Syria o Iran. Ang iba namang tagapagpaliwanag ay nakikita itong spiritual invasion kung saan ang mga demonyo ay kumikilos sa pamamagitan ng mararahas na ideolohiya, diktadurya, religious persecution at mga sistemang nagbubulag sa tao. Ano man ang interpretasyon, iisa ang resulta. Ang mundo ay babagsak, ang kamatayan ay magmamartsa, at bilyong buhay ang mawawala. Pero ang pinakamasakit, hindi ang pagkawasak, hindi ang digmaan, hindi ang bilang ng mga namamatay, kundi ang reaksyon ng mga natira. At ang natitirang tao na hindi napatay ay hindi pa rin nagsisi. Hindi nila tinalikuran ang kanilang pagpatay, pangkukulam, pagkahumaling sa demonyo, pakikiapid, pagnanakaw, at lahat ng uri ng kasamaan. Ang sorcery dito sa orihinal na teksto ay hindi lang mangkukulam. Kasama rito ang addiction, manipulation, pagpapabulag ng isip at espiritu. At ang sexual immorality dito ay hindi lang pisikal na kasalanan. Ito ay pagtataksil sa Diyos, pagyakap sa mga Diyos-Diyosan at makamundong pagnanasa. Sinabi ng propeta sa Lumang Tipan, hindi man lang sila nahihiya sa kanilang ginagawa, hindi man lang sila namumula. Ganito katigas ang puso ng tao sa huling panahon. Hindi dahil galit ang Diyos, hindi niya ibinabagsak ang hatol dahil gusto niyang wasakin tayo. Ibinibigay niya ang hatol dahil nagbabala na siya noon pa. Naghintay siya, umibig siya, ngunit siya ay tinalikuran. Kaya kailangan niyang ituwid ang daigdig. Isang saglit ng katahimikan at matapos ang pagdanak ng dugo, matapos ang dagundong ng digmaan, matapos ang paghiyaw ng lupa, huminto ang Diyos, isang banal mahiwagang pahinga. At nakita ni Juan ang isang makapangyarihang anghel na bumaba mula sa langit, nababalot ng ulap, may bahaghari sa ulo, ang mukha'y kumikinang tulad ng araw. Ang mga paa ay naglalagablab na parang haliging apoy. Inilapag ng anghel ang isang paa sa lupa at isang paa sa dagat. Palatandaan na saklaw niya ang buong daigdig. Itinaas niya ang kanyang kamay at sumumpa, wala nang anumang delay. Kapag tumunog ang ikapitong trumpeta, matutupad ang hiwaga ng Diyos. Habang papalapit ang huling yugto, mabilis nang nauubos ang oras sa propesiya. Parang relo ng langit na unti-unting nauubos ang huling sandali bago tuluyang bumagsak ang hatol ng Diyos. Ang misteryong matagal nang nakatago, ang wakas ng pagtubos, ay malapit nang ihayag. Pero bago iyon, may kakaibang utos na ibinigay kay John. Lumapit ka, kunin mo ang maliit na scroll at kainin mo ito. Isang napaka-weird na utos para sa isang tao. Pero hindi nagtanong si John, sinunod niya. At sa unang tikim, matamis ito, parang pulot. Pero pagdating sa tiyan niya, Bigla itong naging mapait at mabigat. Ganito ang salita ng Diyos. Matamis sa simula pero nagiging mapait kapag inihayag ang hatol na kasama nito. Ganito rin ang naranasan nina Ezekiel at Jeremiah. Matamis ang pagtanggap sa mensahe pero mabigat ang responsibilidad. Si John ay inihahanda na ngayon para ipahayag ang pinakamasakit at pinakamahirap na mensahe sa buong Revelation, ang huling paghatol ng Diyos. Pagkatapos niyang kainin ang scroll, may isa pang utos na ibinigay sa kanya. Tumayo ka at sukatin mo ang templo ng Diyos, ang altar at ang mga taong sumasamba roon. Pero iwanan mo ang labas na patio. Dito lumilitaw ang isang napakalalim na simbolo, ang templo. May mga nagpapaliwanag na literal itong muling pagtatayo ng templo sa Jerusalem. May iba namang nakikita itong simbolo ng iglesia, ang mga tunay na anak ng Diyos. Pero anuman ang interpretasyon, malinaw ang mensahe. Pinoprotektahan ng Diyos ang mga tunay na sumasamba sa Kanya. Hinahati niya ang banal at ang hindi banal, ang Kanya at ang hindi Kanya. At sa gitna ng paghahandang ito, biglang lumitaw ang dalawang saksi. Sabi ng Diyos, bibigyan ko sila ng kapangyarihan at sila'y mangangaral sa loob ng one thousand two hundred sixty days. Suot ang damit ng pagluluksa. Ang saklot ay simbolo ng lungkot, pagsisisi at babala. Hindi sila nagpunta para mag-comfort ng tao. Dumating sila para magsabi ng katotohanan na ayaw pakinggan ng mundo. May kapangyarihan silang isara ang langit, patigilin ng ulan, gawing dugo ang tubig, at magdala ng salot. Hindi sinabing eksakto kung sino sila at hindi iyon ang mahalaga. Ang punto, sila ang boses ng Diyos sa gitna ng kaguluhan, pero galit ang mundo sa kanilang mensahe. At pagdating ng oras, aangat mula sa kailaliman ng halimaw at papatayin sila at iiwan ang kanilang mga katawan sa gitna ng lungsod, pinagtatawanan, pinapanood parang palabas. Magdiriwang ang mundo. Parang nanalo sila dahil napatay nila ang katotohanan. Pero hindi pa tapos. Pagkatapos ng tatlo at kalahating araw, nagpadala ang Diyos ng hininga ng buhay. At sa harap ng buong mundo tumayo sila. Buhay, alerto at naglalakad. At dinala sila paitaas sa ulap, bumabalik sa langit. Hindi na kayang balewalain ito ng mundo. Kasunod ng pag-akyat nila, yumanig ang lupa. Isang napakalakas na lindol ang umatake sa lungsod, pitong libo ang namatay. At sa unang pagkakataon sa buong aklat ng Revelation, natakot ang mundo at nagbigay ng kaluwalhatian sa Diyos. Sa gitna ng gulo, may bahid ng pag-asa, may puwang pa para magsisi, may natitirang pagkakataon. Dahil habang may nananatiling tinig na nagpapahayag ng katotohanan, may pag-asa pa ang mundo. Ito na ang ikapitong trumpeta. Nahayag ang kaharian ni Kristo.
Anim na trumpeta na ang tumunog, sugatan ang mundo. Wasak ang dagat, nagdilim ang langit at ang kailaliman ng impyerno ay nabuksan na. At kahit nakita na ng tao ang lahat ng ito, ayaw pa rin nilang lumuhod sa Diyos. Pero sa gitna ng kaguluhan may ginawa si God. Sinukat niya ang kanyang templo, pinangalagaan ang mga tunay na sumasamba sa kanya at nagpadala ng dalawang testigo para magbabala. Ngayon, dumating na ang wakas. Lumapit ang ikapitong anghel. Itinaas niya ang trumpeta. At sa pagkakataong ito, hindi paghahatol ang narinig ng mundo, kundi isang malakas na anunsyo mula sa langit. Tumunog ang ikapitong trumpeta at sa buong kalangitan umalingawngaw ang malalakas na tinig. Ang mga kaharian ng mundong ito ay naging kaharian ng ating Panginoon at ng kanyang Kristo, at siya ay maghahari magpakailanman. Mula pa sa Genesis hanggang ngayon, puno ang kasaysayan ng paghihimagsik ng tao. Pero simula sa araw na ito, ibinabalik na ni God ang buong mundo sa tunay na hari, ang Kordero. Hindi na ito babala, hindi na ito paalala, ito ay deklarasyon. Lahat ng kaharian, imperyo, gobyerno at kapangyarihang espiritual na naghari mula noon, wala nang kapangyarihan. Ang trono ay kay Jesus Christ na. Tulad ng ipinangako ng mga propeta, magpapatayo ang Diyos ng kahariang hindi kailanman mawawasak, malilipas ang lahat ng kaharian. Pero ang kaharian ng Diyos ay mananatili magpakailanman. At tulad ng itinuro ni Jesus, "Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven." Hindi ibig sabihin magsisimula pa lang ang paghahari niya. Ang ibig sabihin, opisyal nang inilipat ang kapangyarihan. Kung ano ang minsang napuno ng kasalanan, ngayon ay pag-aari na muli ng hari ng mga hari. At nang marinig ito, tumugon ang buong langit. Ang dalawamput apat na matatanda na kumakatawan sa lahat ng mananampalataya mula sa bawat henerasyon, dumulog at nagbagsakan sa kanilang mga muka sa harapan ng Diyos. At sumigaw sila, nagpapasalamat kami sa inyo, Panginoong Diyos, na makapangyarihan sa lahat sapagkat ginamit ninyo ang inyong dakilang kapangyarihan at nagsimula ng maghari. Wala nang hintay muna, wala nang sa tamang panahon. Ito na yon. Habang ito'y nangyayari, biglang yumanig ang mundo. At nakita ni John ang isang bagay na hindi pa nakita ng kahit sinong propeta dati. Nabuksan ang templo ng Diyos sa langit at doon kitang-kita ang kaban ng tipan. Wala nang tabing, wala nang paghihiwalay, wala nang bawal. Ipinapakita na ni God ang kanyang kaluwalhatian at ang katuparan ng kanyang walang hanggang pangako. Ang kaban ng tipan ay simbolo ng covenant, ang katibayan na tinupad ni God ang kanyang salita. Ngunit hindi pa tapos ang anunsyo. Kasabay ng trumpeta, sinabi ito, dumating na ang oras para hatulan ng mga patay, gantimpalaan ng mga propeta at banal na tumatakot sa iyong pangalan at lipulin ang mga sumira sa mundo. Ipinapakita dito ang dalawang muka ng pagbabalik ni Kristo, gantimpala para sa mga tapat, paghahatol para sa mga tumanggi. Ang krus na minsang naging simbolo ng biyaya, ngayon ay nagiging trono ng hustisya. Hindi pagtatapos ang ikapitong trumpeta. Simula ito ng walang hanggang kaharian. Wala nang paghihintay, Wala nang kasalanan, wala nang sakit na walang lunas, wala nang kawalang katarungan, sapagkat ang hari ay nakaupo na sa kanyang trono. Ang pangalan niya ay Jesus Christ at ang kanyang paghahari ay hindi kailanman magwawakas.